Hello mga kapatid, ito na naman tayo. Papunta na naman tayo ng Kuwait Airport. Magbabakasyon na naman ako sa Pinas. Every year kasi yung bakasyon ko, guys. Kaya ito na naman tayo, biyahe-biyahe. Ito na pala tayo dito na tayo sa Kuwait International Airport. Ayan, ito na yung ano nila.
Back side Kuwait, only Kuwait or back side.
O, di ba? Yung malaking orasan dyan.
Here that was
Yan, malapit na tayo sa airport.
building. Passport. Yes, sir. Parking full.
At ito na tayo, guys. Andito na talaga tayo. <laughs>
Why this is parking full? Full, full.
At andito na tayo sa loob. Papunta na tayo sa check-in. Mag-check-in na tayo, mga kapatid. At ito na mga kapatid, nakalinya na tayo para sa pag-check-in.
First class.
At andito na tayo sa ating boarding area.
Ay, third class.
Nasa gate 26 tayo. Papasok na kami sa eroplano. And now, andito na tayo sa eroplano. Ayan, gabi na. Ano pala ako guys, direct flight to Cebu. By Emirates. Nood muna tayo ng movie-movie or magmi-music tayo.
At ayan tayo guys. Naghinuktok ang babaji. Kay taas na pud kaayo ni atong biyahe. Mahaba-habang biyahe pa, masakit sa puwet at nakakapagod talaga. Masakit sa katawan na ilang oras ka makaupo dito sa eroplano. Pero laban pa rin para sa pamilya, para makita na natin ang ating mga mahal sa buhay. Ganun. At ito na nga guys, palipad na kami. Going to Cebu. Ayan. Umandar na, papalipad na. Diba? Ang ganda talaga ng view dito sa ano. Oh, ang ganda-ganda. Super beautiful talaga yung ano nila. And finally, naglanding na yung eroplano namin. Dito na kami sa Cebu International Airport. Dumating kami na safe and sound. Thank you for watching. Bye. Uwi na.
Huwatanan dito ay.
Diri ata. Oh, murag diri lagi, diri. Oh, ipa-check na to ya.